Inaasahan sa susunod na linggo, magsisimula na ang mabusising deliberasyon ng Kamara sa panukalang twenty twenty-six national budget. Kabilang naman ang rice program sa binuhusan ng pondo, habang A K A P program, bakit kaya walang naging alokasyon? Alamin yan sa report ni Mela Lesmoras.
Kasado na ang pagsisimula ng deliberasyon ng Kamara ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon sa Lunes, August eighteen. Sa organizational meeting ng House Committee on Appropriations, inaprubahan na ng komite ang budget calendar, gayon din ang iba pang patakaran na ipatutupad nila sa kanilang mga pagdinig.
On August eighteenth, all systems go full blast. We start with the D B C C. Mm-hmm. And then after that, um, tuloy-tuloy na yan. We have daily committee hearings all the way through the week of September sixteenth. So even Fridays of September, we have hearings every day. The only time that we are going to take a break is during the holidays.
Aprobado na rin ang pagbuo ng Budget Amendments Review Subcommittee. Bukod dyan, magkakaroon din ng People's Budget Review kasama ang mga civil society organization.
Yun po yung kinomit ko na magkakaroon po ng engagement yung Committee on Appropriation sa ating mga civil society organizations at people's organizations. Pwede nilang ilatag lahat po ng kanilang mga tanong at kanilang mga suhestyon patungkol po sa ating budget.
Sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez, una na ring binigyan ng Kamara ang mga civil society group ng kopya ng proposed twenty twenty-six national budget. Giit ni Speaker Romualdez, hindi lang ito basta dokumento, kundi maituturing na lifeblood ng pamahalaan mula sa mga pinaghirapang buwis ng taong bayan. Kaya't para makuha ang tiwala ng publiko, dapat anyang makita at maramdaman ng mga Pilipino na sa kanila ang pondong ito. Una nang sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na isa sa mga pangunahing popondohan ng administrasyon para sa susunod na taon ang Rice for All program. Nakapaloob dito ang proyektong Benteng Bigas, Meron Na.
ten billion pesos. Tapos, uh, kasi it's a rice program po under the depart, it's a flagship program po under the Department of Agriculture. So, National Rice Program. So, meron pong ten billion dyan uh, for that. And then, nakapasok po kasi siya sa isang programa under that, which is Rice for All. And then, meron twenty-nine billion, almost thirty billion kasi yung sa R C E F. Uh, yung bagong batas po natin sa R C E F.
Hinggil naman sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P, ipinaliwanag din ng D B M kung bakit wala itong alokasyon para sa susunod na taon.
Wala po yung A K A P sa budget ng D S W D for next year. May natitira pa pong pondo for twenty twenty-five and like I mentioned a while ago, uh, we received a total of ten trillion pesos na proposal from agencies. And uh, given our limited fiscal space, hindi pa po muna natin siya sinama.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.